Neng, nag-ano ka diyan? Ay, hinabol ni Cham Cham anong. Ngayon nga lang kay Cham Cham po. Nanghahabol ng pusa. Yung Belgian. Huwag ka na bumaba. Milky, huwag. May pusa natin, Milky. Pusa natin yan, Milky. Nahabol. Huwag habulin. Gagaya ka pa kay Cham Cham. Na, Cham Cham. Cham Cham! Cham Cham! Si Cham Cham. Panda. Cham Cham. Nasaan? Huwag, Milky. Panda. Eh, pusa natin yan. Dali mo, Neng. Neng. Si Cham Cham nanghahabol. Cham Cham! Nadali yung manok ko kaninang isang malaki ay. Katakot si Milky eh. Kala ko may nakatingin sa akin ay. Walang joke ah. Yan, maraming salamat po ate kuya sa bigay mong ilaw na are. Ah, pagkakaliwa-liwanag eh. Kay tito po at kay tita. Are, galing Amerika po. Napakalinaw eh. Talagang sakop ang buong mangosteen eh. Napakalinaw ba?
Laglag ang alimos ay. Pag natutukan. Yan mga kainsan. Mamaya na po uli. Marami salamat po sa inyong pagsama. Mamaya na po ulit tayo rurunda. Mga alas ko, mga basta mamaya maya. Mga kainsan, magandang gabi po. Ayan. Kanina pa po tayo din sa Mangustanan. Alas 8 na po ng gabi. Bali, kanina pa po tayo nag-rurunda. Alas 5. Bali mga kainsan, pinatabas na po na. Bali, pangalawang araw na po natin pagrurunda. Kahapon po ay sina Kuya Pago. Kahapon lang po nalaman mga kainsan na ano, nakakita po sina Kuya Pago kahapon ng mangustin po na nakabunton kahapon, pinatabas po ito. Tapos kaninang maga, meron na naman mga kainsan. Hindi namin alam, kinukuha siguro po ay gabi. Si Kuya Pago po mismo ang nakakita at saka kanina sina Bumbunso po. Kasama rin po natin yung aso, si Chamcham. Kasama po ni na Panda. Ayan o. Panda, asan si Chamcham? Asan si Chamcham? Yung po nga bilya natin. Mahal po ang kilo ng mangustin ngayon ay. Distansya lang tayo mga kainsan.
Next project po namin, magpapabakod naman po. Pero baka po sa taon pa iyon, malaking gastos pag magpapabakod po. Kamakalawa po ay nahuli natin. Bata pa po, kabataan po. Sabi ko nga sa kanya, hindi taga dito sa aming barangay mga kainsan. Sabi ko nga sa kanya, Utoy, kung gusto mo mag-apply ng trabaho, ay bibigyan kita. Wala pong problema. Tsaka manghingi ng mangustan. Okay lang naman kainin ay. Ay ari po naman ay sa mag-asawa. Ay pinaghirapan po. Kaya amin po nga tinatyaga. Kami naman po hindi madamot. Ang nanay at itay. Yeah. Yan si Cham Cham oh. Ayun eh. Cham Cham. Ayun oh. Ano? Kumusta? Ha? Ano?
Maganda pa nga yan, Kuya Anthony. Pahingi nga ako ng mga 20 kilos at aking ititinda sa bayan. Ay walang problema. Yeah, eh kahit 30 kilos. Ay alam mo nga kaisan ngayon ay mahirap talaga ang hanap buhay. Mahirap. Yun namang nahuli natin bata ay hindi din pwede nating ilabas mga kainsan. At siyempre masisira ang future ng bata. Kawawa. Ay mga kinausap ko po yung batang nahuli natin ay ano, mahirap nga daw po pambili po ng bigas. Ay di binigyan natin ng ano, 10 kilong bigas. Kaya po yung iba ay ano mga kainsan, nakakapag ito naman minsan naman hindi din nila gusto yung kumuha ng mga hindi sa kanila. Kasi nga sa hirap ng buhay din mga kainsan. Minsan ikaw na lang din ba ang makakaintindi? Siguro kung may trabahong maganda, hindi naman siguro gagawin nila eh. Halimbawa't may magandang trabaho, eh hindi rin yung mga magnanakaw. Gawa ng ay wala eh. Kalamansi mura mga kainsan. Kaawa din. Nasa Cham Cham, Milky. Cham Cham. Milky. Milky. Nasa Cham Cham. Yan ang layas noon. Yan ang hirap din nga naman pag walang trabaho ah. Dito po sa karatig barangay namin maraming masisipag. Kaya lang ay kulang itatrabahuhin po. Paano ko nga naman bibilhin bigas? Ang hirap din eh ano. Yan ang hirap din nga ng buhay eh. Mga dayo din po ang nakuha, hindi po talaga sa taga sa amin po, mga dayo ding lugar. At dito naman po sa Kalakalapit ay lahat po naman ay halos ay may mga tanim na mangustan. Kaya lang po ay mahal ang kilo ngayon.
Ang laking palaka. Ay, pusa namin ito ah. Kapagkalayo ng hayon. Neng! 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 Huwag! Pusa natin yan, Milky. Pagkalayo ng hayon. Neng! Nagano ko din mo, Neng? Dali! Neng! Pusa natin yan, Milky. Huwag mong habulin. Ba, ay, nahabol ito ni Cham Cham. Neng! Ay, huwag ka mo. Ay, kinahabol ni Cham Cham. Milky, huwag! Dito ko nahuli yung bata, mga kainsan. Oh, dyan. Tanghalin tapat. Pambili daw po ng bigas. Kaawa din. Bata. Walang pambiling bigas eh. Ang hirap din ano. Kaawa. Ah.